Kasing bagal, ma'am, no? So, eto, dampian mo ng yan. So, yan yung mas mabagal.
Okey.
Okay. Gawin mo yung pinakamabagal pa para sa'yo.
Eto.
Yan yan. Okay, then bitawan mo yung brake. Okay. So, bitawan mo yung brake. So, yun yung default niya. So, ang default niyan, sa pagbitaw mo, totally bitaw yan.
Hmm. Okey.
So, seven kilometers per hour. Dampian mo ulit ng preno. Bumabagal pero hindi humihinto.
Hmm.
So, yun yung kailangan mo pagliliko. Sige, bitaw ng brake.
Hmm.
Okay. Ngayon. So, ba bumabangga isang driver, no?
Mm.
Pag pumihit ng kaliwa, pumihit ng kanan nang hindi tumingin. So, bago ka lumipat ng lane, tingin ng kaliwa, isang segundo, then bali ng kaliwa.
Okey.
So, yun yun. Okay. No? Di baling hindi ka nag-signal, basta tumingin ka. Pero mag-signal ka pa rin, no? Nasa sa'yo yun, no?
Okey.
So, dito kasi sa pagtuturo ko, hindi ko pa ulit-ulit binibigkas ang signal. Ang signal ng kaliwa is ito. Press down mo. So, yan yan. So, pag press down mo, yan yung signal light, no?
Mm. Okey.
Indicator light na up mo, yun yung kanan. So, hindi ko na ulitin.
Okey.
Okay, kailangan ko ba ba ulitin yan na ulitin, ma'am?
Okey. Hindi na.
No, pang grade, pang ano lang yan, pang kahit grade three kaya yan, no?
<chuckles> Oo.
So, nung sinabi kong kanan, tingin ng kanan, so, ang kailangan ko yung tingin.
Hmm.
Dahil yung signal, no, hindi ka maililigtas nun.
Okey.
Pero yung tingin mo, nung kumanan ka, maliligtas ka ron, okay?
Mm. Mm. So, dito na ako magbe-brake?
So, hahapon ng kanan yan kasi malaking, mal-, malaking liko niyan, eh, kasi mabagal ang takbo.
Okey.
Ngayon, sige. Paano ka naman tatakbo ng twenty? Sige, diin mo yung gas ng konti. Magaan na tapak. So, yan yan. So, diin mo yung gas. Yan.
Hmm.
Sige, diin mo. Lagpas mo ng konti sa twenty. Okay, then bitaw ng gas. Okay. Nung bumitaw ka ng gas, nasa brake ka. Tama. Pag tapat ng twenty, tatapat ng twenty yan.
Tama.
Eh. Sige, abangan mo ha.
Ah, eto. Okey.
Okay, then, sige, mag-gas ka na, magaan. Pagkapit ng gas, steady mo na. Huwag mo nang gagalawin yan. Yan na yan. So, pag pinix mo yan, minintain mo yan, hindi mo na i-didiin dapat. So, nung diniin mo, bumibilis yan.
Hmm, mm.
Ayan na. So, gawin mo thirty. So, yan, thirty. Sige, okay, bitaw ng gas. Okay, then, sige, yan, mag-gas ka ulit. Pagkapit ng gas, steady mo na. Yan, huwag mo nang gagalawin yan. So, yan ang thirty, tingnan mo. Maintain.
Mm.
So, yan yan. May maintain mo yung tapak mo. Medyo nakakangalay, pero kailangan marunong ka niyan.
Mm.
So, yan yan. So, naka-maintain ng thirty si madam.
Mm.
So, ganyan ang pagdadrive. Dapat alam mo yung kung paano kukunin yung hinihingi requirements. No? Yan. Kahit di mo siya tingnan, no? Tingnan mo. O, diba? One second lang, naka thirty lang.
Naka-thirty.
No? So, kung mag-adjust ka ng sixty, sige, di mo yung gas. Sa tingin ng kaliwa, tingin ng harap. Okay, sige, go gas. So, bago ka bumilis, no, from bagal, no, tumingin ka ng likuran mo, no?
Oo.
Baka nung bigla kang tumingin gas, no, meron na palang pa, pa suicide dito sa ano mo ng motor, no, biglang tumingin ka ng gas, no, bigla kang tumingin ng hindi ka tumingin sa likuran, no, nung bibilis ka na.
<chuckles> Oo, katulad nito pa ano.
So, yan. So, nung pa-curve yan, no, maliit na yung liko niya, no, pakaliwa kang konti, yan yan. Sige, tingin. Tuwid, tingin sa malayo. So, yan yung perfect na lane, no.
Hmm.
Tang tingin mo dyan doon sa dulo, no?
Okey.
Ayan, hindi pwedeng ano lang, no? Ayan. Okay, then, sige, huwag kang kumilap.
Porma ng brake. Dapat pumorma ka ng brake kasi pwedeng bigla may batang tumakbo doon sa mga kotse na yan.
Okey.
Pwede may taong biglang lumabas. So mag-U-turn ka dyan. So kailangan mo na huminto. Wala na yung kalsada, ma'am.
So
Kailangan mo huminto. Halos hihinto dun sa dulo. Halos hihinto pero hindi ka hihinto. Mag-signal kang kaliwa. Halos hihinto ha. Hindi yan ang hinto. Yan ang hinto. Hinto, hinto. Then bitaw ng brake. Parang pababagalin mo din, liko mo lang ng kaliwa. Sagad. Huwag kang magtatapak ng gas ha.
Mm.
Sagad ng kaliwa. So dalawang ikot yung ginawa mo. Tama?
Oo.
So from tuwid na, from logo na yan, tingnan mo ma'am, dalawang ikot. Nung patuwid ka na, bawas ng isa. Sige, bawas ng isa. Then tuwid mo na. So isang ikot pa. Dapat bumagsak ng tuwid dyan. So yun yun.
Oh.
Ganun yung liko. Okay, then gas, magaan na tapak. So magagas ka ulit, no? So ganun yan. Okay, so mag-U-turn ka ulit dyan sa kanto dyan.
Oo, one more time.
Oh, hindi, hindi one more time, no? Ten times, no?
Ten times.
Sige. Hanggang ma-perfect mo.
Ah, sige.
So pwede, pwede ko ba sabihin na okay na yan, ma'am, kaya mo na yan.
<laughs>
Bahala ka na, no? Basta ganun lang yun, ikot mo lang. So pwede ba yung per- hindi perfect? So yung driving, kailangan perfect, no? Kung may pagkakataon kang perfect yan, perfect yan mo.
Yes. Bitaw sa gas or
But, hmm, pumorma ka ng brake. So yan, hayaan mo lang kung saan umandar. Okay, ganun yan. Sige, then, sige, tingin sa malayo. Doon tayo sa pangalawa mag-U-turn.
Okey.
Sige, tingin ng gas. Sige, tingin sa malayo. So kahit doon ka nakatingin, tanong mo dapat yung mga tao, ha?
Mm.
Kahit doon ka nakatingin, yan. Pumorma ka na ng brake, signal ka na ng kaliwa. Ngayon pa lang. Press down. Okay, then bumagal ka, halos hihinto. Pero hindi mo hihinto.
Ah.
Hihinto mo kung talagang meron pa parating doon.
Okey.
Yan, bumagal ka. Ta-timing mo yan eh. Bagal pa. Okay, then, sige.
Okey.
Ayan, may paparating. Okay, hinto ka muna. So, yan. Pwede mo nang sagad ng kaliwa yan, kahit wala pa sila.
Eto?
Oh, pwede mo nang sagad ng kaliwa. Sige, sagad mo.
'Yan.
Hindi pa sagad yan. Ang sagad yan, yan, oh. Yan yung pangalawang ikot. Then, bitaw ng brake. Okay. So, kasi sasagad mo rin naman yun eh.
Oo.
Hindi kasi pwedeng hindi sagad ang U-turn. Pag hindi mo sinagad, doon ka mapupunta.
Okey. 'Pag medyo straight na bawas ng isa.
Ayan, babawas na isa. Kaya, huwag mo lang ipreno. Sige, then, patuwid na. So, ayan, tuwid na na. Yan yung pangalawa. Okay, then gas.
Okey.
So, paulit-ulit yun. Ah. So, pag dalawang ikot ginawa mo, so dalawang ikot din ang balik. So, kung isa lang, isa lang din ang balik.
Mm. Mm.
Diba? Pag sinobrahan mo rin ang balik, oh, eh, hindi ginawa mo, ano, tatlo, wala na, nasa kanan ka lang nun.
Oo.
So, yun yan. So, try mong gumaan yung pakiramdam mo, yung kapit na manubela. Try mo lumiko nung gatuldok lang, ha, mamaya, dyan, sa point na to. Yung point na to, dito ka liliko. Yan, sige, tuldok lang, ganun lang. Then, tuwid mo ulit, then gas, tingin sa malayo. So, dimming gas. So, nasa tuwid kang ganyan na perfect mo. So, kung lilipat ka ng lane sa kaliwa, sige, tingin ng kaliwa, tingin ng harap. One second, one second, one second. Hanggang ma-perfect mo. Sige, go. Yan yun, ganyan kalitan liko. Pumorma ka ng brake. Okay. <coughs> Sige. Kanan mo.
Tuwid. So, yun yun. Then gas. Kanan mo konti. Ayan, oh. Okay, tuwid. So, yun yung perfect. So, hanggang dyan ka lang din sa gilid.
Hmm.
Tingnan mo sa kaliwa.
Oo.
Kung ano yung distance mo sa kaliwa, yan din sa harapan.
Okey.
Huwag mo tititigan, no? Huwag kang pagtingin mo dyan, tapos tingin ka rito, tingin ka doon, no?
Mm.
Kailangan balik ka agad sa harap. Ayan, no? Bumagal ka. Halos hihinto. Halos hihinto. Kanan mo. Ayan, no? Sasadsad ka nun. Totoo yan. Then, sige, bitaw ng brake.
Hmm.
Huwag ka magagas. Sa liko mo lang. Pinaka-smooth na liko. Tuloy-tuloy, pero smooth lang. Sige, tuloy-tuloy. Yan yun. Okay, then. So, nung patuwid na, sige, bawas na isa. Okay, wag mo nang gagalawin. Pag tumuwid na, tsaka matuwid-tuwid. So, yun yun. Pag hindi ka nakabalik, bangga ka rito.
Okey.
So, ganun kasimple yun. <laughs> Walang replay yung pagkakamali.
<chuckles> Correct.
Walang barya sa pagkakamali. No? Hindi na nakakabalik pag nasawi. No? Walang magagawa. No? Yun talaga yun. Kaya dito hindi ka pwedeng, nung nag-drive ka, sabihin mo eh, eh bago lang, Senyor Pedro, kasi bago lang po akong driver eh. Pero kung ka nagpapaliwanag ka na, eh, Senyor Pedro, wala na. As is yun, no? Hindi pwedeng nawala ka sa linya eh. So dapat alam mo yung, nararamdaman mo yung perfect ya. Pumorma ka ng brake. Huwag ka magpreno, pero pumorma ka ng brake. Yan, no?
Okey.
Kasi pwedeng tumakbo yun si Kuya.
Oo.
Pag tumakbo si Kuya, dahil wala na nagmamahal sa kanya, baga hindi niya iniisip sarili niya, no?
<laughs>
Na, napatay mo siya, sino pumatay? Ikaw, di ba?
<laughs>
Nadamay ka, kumbaga.
Mm.
Sa mga taong, ano,
Biglang tatawid.
hmm, eh, gagalaw lang naman yung ganun, yung mga wala na nagmamahal sa kanila eh. Di ba? Kahit kotse pa dala nun eh. May mga driver na ganun eh. Di ba?
Mm, hmm.
Di ba? Tira pasok na kahit, parang kahit hindi na pa pwede, ilulusot pa rin. Kasi, ano, wala nagmamahal eh. Di ba? Ganun yun.
Ah, signal lang.
Yes. Okay, then bitaw ng brake. So, yeah.
Ang layo pa ba? Parang
Hmm. Huwag mo nang tutuwid. Pag tumuwid ka yan, dito ka mapupunta. Okay, dyan mo tutuwid. Sa part na yan. Yung tuwid na. Yung pangalawang ikot yun.
Okey.
Okay. Forma ng brake, mababangga mo siya eh. Tingin ng kaliwa bago ako ma-brake. Yun yun. Sige, then gas. Okay. Sige, tingin sa malayo. Sige, piga. Tingin ng gas. So, ganun ang pagdadrive.